Ay, andyan payong. Yung payong, andyan. Payong. Ano yung payong sa likod? Ano yung payong? So, ayan guys, dadalawin namin ulit si ate. Dadala namin siya ng bulaklak. Ah, kunin mo yung flower niya. Kunin yung flower niya. Flower, saka yung tubig. Dali. Ah, hawakan mo to. Hawakan mo. Ah. Payong. Payong ah. Mainit. Sige. Ah, hawakan. Sige, punta ka ko. Ayan, yung una. Hindi. <laughs> Ba't lilipat? Paano malilipat yan? Nilipat daw, guys. May gumagawa. Ito yung tiyan ko. Tita, dito na kami. Tita. May gumagawa pala sa tabi, guys. Ito si ate. Ah, hawakan mo yung tubig. Kasi sinasabing buhangin.
Ayun, oh.
Ayan. Ah, hawakan mo itong payong. Paano ko mailalagay? Pakuyuhan mo ako, mainit.
Wala yung pusa din eh.
Mainit. Taas mo yung payong. So, ito guys. Lalagay namin yung flower niya. Sabi ni Lola, ano, hawakan mo. Sabi ni Lola, ilipat natin. Ito. Ang init. Ate, ito na kami.
Kaya ito.
Ba't may bahay na to?
Eh, saan may bahay na?
Bahay niya?
Hindi ah. Ano?
Ah. Bagsak niya. Nasaan na yung pusa?
Wala na yun.
Mama ka! Mukha talaga ni Mingming. Yung ano niya. Tsura niya pa. Mama, baka siya yun.
Ay.
Siya siguro.
Nalagay. Ito ba? Dadakutin ko. Ay, andun yung plastic. Buhangin naman pala. Teka, madali. Lupa kayo.
Ba't palalagyan?
Para daw mabigat. Padumi naman. Ay, madumi siya.
Sa may silong, malalanta din.
Hindi, paano masisilong?
Ay. Ay, babas. Putulin mo naman.
Yung flower niya, guys. Kukunti. Ay, nakaputol.
Putulin mo. Yan. Tamang kakasya.
Padumi. Taas ba?
Sa baba na lang. Yan, papapapapaan dyan din. Mama, mama. Gusto mo ng coke?
Eh! Cook.
Sino?
Painom sa akin.
<laughs>
Nilalagay talaga.
Pati coke?
Oo, pinapainom.
Oh, hindi naman nababawasan.
Ay, teka, huwag ka maingay. Mahangin. Ay, pinapatay niya.
Mahangin dito sa pumangin.
Ate, pasindi mo to, pasindi mo.
Aso! Itong pagkain. Oh.
Ay, yung amo ko, ang init. Ang init, sobra. Wala, mahangin. Nandito ata si ate.
Papa, may langgam.
Ay, pati maano yun, nagalit.
Sa taas niya.
Init.
Ayan. Ay! Ayan, tumayo. Ito mo nakalagay ito. Dito lang sa lapag.
Hello.
Ayan. Wala, lumalakas sa hangin. Ate, andito kami. Happy siya. Happy. Ayaw dumikit. Kandila. Ay, pinapatay. Kanina wala namang hangin, no? Ayan, si tita. Ayan, nag-flower pa na ate. Hindi kasi nakabili ng ano eh.
Mana sa red.
Hindi nakabili ng marami.
Lang. 7 na.
So yan guys, andito kami sa ate namin. Sementeryo, ayan. Buti walang tao.
Maberon aso.
Mamaya meron na yan.
Di, ito pa rin nitatapon maaso.
Ha?
Ha?
Ano aso?
May aso.
Alaga nila yan.
Ah, alaga. Papatang payat.
Ayun ko.
Papapaay yung bantay.
Tita. Hindi, payungan mo lang ako. <laughs> May tagapayong ako. Ayan guys. Oh. Ang layo. Ang layo nung
Papa, bakit may langgam na maakyat?
ano, nung tricycle namin.
Mama.
Tapos dito may ginagawa na. May ginagawa. Aray ko! May ginagawa na guys. So, pag-anto pagawaan din to.
Ganda.
Ang kay ate. Ang init. Ang ginit-ginit.
Ma, bakit may langgam?
Dami. Yun mo ko, ang init eh.
Ito pa yung ano.
Ah, namamatay yung ano, kandila.
Ayun na, mamatay na.
Ay, namatay.
Wala, ba't ka namatay?
Galit sa'yo.
Sa akin, para sa'yo.
Hawakan mo. Maingay kasi ang hulugan na yun. Hindi muna kami aalis. Huwag mo muna patayin.
Iniinan ni Seng Seng natin. Payungan mo daw ako sabi.
Eh?
Ang init.
Mama, yung flower nainitan. Paano?
Mamaya tuyo na yan.
Bakit? Mama, may tubig ka.
Tuyo na yan mamaya.
Oo, what? Daming langgam din eh.
Hello po, Ma'am Kat Lutaf. Hello po. Thank you for watching, ma'am. Nandito kami sa ano, ma'am? Cemetery. Hello po, Sir Cebuares Mastro. Hello po. Hello po, sir. Ang init. Sobrang init to. Sobrang init, guys. Nalalanta na yung flower niya mamaya.
Ilagay mo yan sa silong para hindi malanta.
Saan ko isisilong?
Yan o. Iyan pa dasog. Yan.
Opo, nanay. Nanay, nanay. Ang init. Maghapon papalagyan na to, guys. Kaso wala pa. Parang hindi na mainit. Tingnan mo baka may tao na.
Hindi ako ba sa tao?
Hindi. Natakot ako eh.
Ang gagawin sa'yo?
Wala.
Wala kang pala eh. Init din eh.
Ang init, init.
Mama, aalam puno din eh.
Papaiwan ka na ba, te? Kanina eh. Ano, ayaw niya eh, no? Ayaw niya pa ata kanina magpaiwan. Ay, ayaw. Mano na naman.
Ayaw.
Ay, pinapatay niya. Wag, wag! Wala na, miss kasing. Wag yung uniform mo. Namiss ka yata. Namiss mo ba sa ate si Seng? Namimiss ka ata eh. Ayaw niya papatay.
Ayaw paiwan, te. Ang init.
Oh, namamatay.
Pwede na siguro siyang iwan na papatayin mo yung kandila, no? Ayan. <laughs> Pinatay niya.
Ayaw pa?
Ayan. Pinatay mo na ate. Pangalawa na yan.
Sindihan pa!
Hindi na. Uwi na tayo. Uwi na kami ate ha. Andyan siguro siya. Humangin eh kanina. Uwi na kami ha. Dinalhan ka lang namin ng bulaklak. Sa susunod yung maganda. Sana naman hindi kuhanin yan. Hindi na sila lang.
Eh, basta wala yan.
Ate ha, bye-bye na.
Pati kugun sa ano yan?
Alis na kami. Dadalaw na lang kami ulit. Ito si Buretsing, ayan.
Ang Buretsing.
Buretsing. Ang init! Ayan, uwi na kami guys. Ate, bye-bye. Bili! Nakakahilo. Nakakahilo. Uwi na kami guys. Bakit? Saan? Bakit? Paano katao? Ha? Iwan kita rin eh. Gusto mo? Tagabantay ka. Ang init. Ayan, buti walang tao guys. Nung last na bibisita ako din eh. May tao. May gumagawa. Umalis. Umalis ako. <laughs> Mas takot pa sa buhay. So, ayan guys. End ko na to guys. Oo. Maraming magaganda. End ko na to guys. Uwi na kami. Init oh, sobra. Sabay na po.
Mama, kukulo na ako.
Kumulo. <laughs> Kumulo ka na ba? Bye-bye na po. Bye-bye. Thank you for watching po.
Bye.
Teka lang. Sambay.